Dalag, laki. Walang taka. Walang taka. <laughs> Walang taka ngayon. Thank you, Lord. Hindi ka. Thank you. Laki pong dalag, nasa gilid lang. Sa daan pa lang talaga. Wala po siya. Tilapia. Okay, thank you, Lord. May tilapia agad. Pakita. Natanaw tayo kaagad ng tilapia. Sumabit nga lang.
Thank you, Lord. May blessing agad tayo. Sa daan pala. Thank you. Yan. Gandang hapon po. Hapon po tayo pumunta. So alauna siguro niyan. Yan. Eh, sinamantala po natin yung pagkakaulan kagabi. Nagpatanghali talaga ako kasi yung daan para tuyo na. Ayan, okay. Ayos. May na mano agad. May natanawan tayo agad. Okay. Baka sakaling ayan, ayan, meron dalag. Ako, nakita ako. Meron pa, meron pa. Dali siya. Ayun pa. Naku, laking tilapia. Hindi nakita agad yun ah. Ako, sumabit na. Laking tilapia na. Hindi ko agad nakita. Pero okay na may dalag kaso sabit pa. Ayan. Sayang yung dalag na yun. Ay, yung tilapia na yun. Pulahan. Pero okay lang. Good size naman itong dalag. Thank you po. Okay naman. Thank you. <laughs> Sa daan pa lang, sulit na. Silip-silip pa tayo. Tuloy, sana ganyan, walang hangin maghapon. Huwag lang tayong patawag ni Mrs. kasi may lakad kami ngayon eh. Pagka natuloy, sigurado. Tatawag ako nun. Again! Si RT, dalawa agad.
Magandang hapon po. Ayan, at nakahuli ka agad tayo ng blessing. Dito pa lang sa daan. Ayan, dalawa agad. Yung hinuli natin. So, ayan, papunta tayo pa lang doon sa spot, may blessing agad. So, dadaanan pa lang natin, meron na agad. Ayan. So, medyo dalawa sana yung dalag na nakita natin, tsaka isang malaking tilapia. Kaya lang eh, nakita natin yung isang dalag. So, hindi siya para sa atin yun. Pero walang problema. Marami pa tayong pwedeng puntahan. Ngayon tayo, nagpatanghali tayo kasi nga, ano po yung lupa. Umulan po kahapon malakas. Kaya hindi pwedeng mukhang maaga tayong pumunta kaya nagpatanghali ako. Pahapon ako. Mga alauna na po siguro niyan. So ayan, at babaka sakali pa rin po tayo makahanap ng mga isda ngayong araw na to. Bago humangin ng humangin. At so dyan tayo, sa mga maliit na sangka lang tayo para hindi tayo makuha ng hangin. Ayan, tara mga kadiskarte, maghahanap-hanap tayo ng target. Ay, common, kaso alanganin. Sayang oh. Mga common sana. Kaso mga alanganin pa. Wala kaya malaki. Mga alanganin po, tatlo sana. Sila ayun oh, sa lalim ng water lily. Ayun oh, laki na no. Baka umangat. Nanginginain sila lalim. Malalim sila. Tilapia yun ah, pulahan. Dumaan lang po eh. Di bale. Sunod na lang yan. Laki. Hirap pa na. Malagta ka.
Taka. Walang taka. <laughs> Walang taka ngayon. Thank you, Lord. Hindi ka. Thank you. Laki pong dalag, nasa gilid lang. Sa daan pa lang talaga. Nakakabili, benas na tayo. Laki po. Headshot. Ulo pa lang po. Oh. Ang liit na yung ating headgear, no? Ayos, laki. Eh, meron pa, meron pa. Meron pa. Kaya lang. Ako, meron pa sana. Kaya lang sa headshot po eh. Bala tayo agad. Meron pa isa eh. Nakita pa ako. Ako, may parating. Mailagay na sa lagyan. Gilid muna ako. May parating pong ano, sasakyan. Kita pa sana. Malaki na din po eh. Kita pa sana.
Johnny po andun oh. Sa daan pa lang may blessing na tayo. Salamat Lord. Ibig sabihin, dito lang tayo sa gilid-gilid, makakahuli na tayo. Umangat ka lang. Okay. Huli ka pa rin. Huli ka pa rin. Huwag ka lang matatanggal. Ay! Uy, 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 uy. Huwag ka matatanggal. Uy, thank you Lord. Laki din. Ang laki. <laughs> Para sa akin yung dalawa na to. Siguro kasamahan niya to. Ay umalis eh. Ang laki. Uy. Uy. Naku po. Inaangat ko lang, nalaglag pa. Ko sayang. Tinapuruhan. Double siguro. Naku, sayang. Hindi lang pala isa, dalawa sila. Kaya lang yung isa hindi pinagkaloob. Ayun na oh. Sayang naman. Nakawala pa. Sayang. <laughs> Ko, sayang naman. Di bale. Hindi talaga para sa atin yun. Laki din po. Ganun din po kalaki sa una nating hinuli. Mas mataba pa. Mag-asawa. Sayang. Diba? Di natin makikita yun. Pasok na po tayo sa punta sa target natin. Sayang.
Ay, may dalag oh. Ay, tilapia. Laki. Baka sakaling bigay sa atin. Malaki-laki to. Dali kaya. Ako hindi, sayang. Tilapia. Pero pwede na. Pwede na. May hangin na yata. Parang buhol pa oh. Pwede na po. Hindi naman maliit. Maliit. Four fingers na po. Sayang yung dalag. Blessing na sana yun eh. Kahit umuwi na tayo, kung nahuli natin yun, obra na eh. Bali, apat na huli. Tatlo na po yung huli natin na malaki. Tilapia natin malaki naman. Pero talagang hindi para sa atin yun. Kaya nakatakas pa. Kaya lang baka mamatay lang, sayang na po. Okay. Tingin pa tayo dito. Ito na, nagigilid na lang tayo. Pagka wala dito, punta tayo doon sa spot natin dati. Kumaray tayo na uling roho. Silang nakita natin. No? Sa dalag pa lang, solve na tayo. Liliit, sayang oh. Sampulan ko na to. Hindi nga lang kalaki yan. Bagsak. Puti siya.
Meron pa oh. Pwede na pala. Oh, ayun, dahil pa oh. Four fingers na. Hindi nga lang ganun ka laki. Pero maraming makukurot na. Makaisa pa tayo. Malaki. Dami kaso mga alanganin eh. Alanganin pa eh. Dalang malaki dito. Huli. Huli ka pa rin. Ba, laki na oh. Ba, <laughs> nakaipon pa tayo. Taba naman oh. Kahit di pa ganun siya ka. Kang four fingers na rin. Kaya hindi naman po ano yung sukat niya. Tsaka mataba. Ba? <laughs> Ito lang eh. Meron pa.
Ay, ako. <laughs> Dagdag pa din. Diba? Kahit umuwi na tayo, sulit na. Liliit po yung nagpapakita uli eh, no? So, punta tayo doon sa may mga talayib na yun. Doon po yung ating pinupuntahan. Maluwang na spot. Punta tayo doon tayo sa ano. Marami natin hinulihan ng silver. Ay roho. Ito meron na po, diba? Ito pa lang meron na oh. Wala pa. <laughs> Diba? May blessing ka agad dito pa lang. Pagsilip pa lang natin mayroon na. Oh. Pagsilip ko pa lang, di pa ako nakakaalis ng motor oh. Meron tayo kagad mangilo. May dagdag agad tayo. Diba? Hindi ba? <laughs> Bigay naman ng mangilo. Thank you po. Diba? Hindi naman po na yung ating lakad dito. Kahit may hangin na, pero ano pa rin tayo dyan. Makakahuli pa rin tayo pandagdag. Diba? <laughs> Swerte. Mayroon na agad blessing. Diba? Pandadagdag lang natin doon sa nahuli natin mga dalag. Sa tilapia. Ayos na. Hindi tayo mapapakadami dahil may hangin po eh. Pero kung marami pa rin tayong pagkakalab sa atin, oh, mas maganda. Ito. May napansin ako eh. Pakita malaika daw katawan. Para sa mabilisan aksyon. Mahangin eh. Yun na oh. Meron nga.
<laughs> Diba? Huli ka. Huli ka. Hindi ka man kalakihan. Mahuli pa rin kita. Bah, mangilo din pala. Aywan pa ba ito? <laughs> Aywan ko pa ba itong mangilo na to? Ayos. Blessing again. Ako, wala na tayo mahuhuli nito. Balik na tayo, okay na. Maganda na po huli natin. So, tama na tong roho kasi nakaraan. Sumawa si Mrs. Kakalinis ng roho. <laughs> Kasi dalawang sunod po, puro maganda yung hinuli natin. Di pa nauubos yung unang batch. May kasunod na uli, nakalagay lang sa rep. <laughs> Pero, ayun, naibenta ni Mrs. naman. At nagawa niya okoy. Yun nga lang. Mahirap lang po magkaliskis kasi nito. <laughs> At least, eh, kumita po yung pangtindahan niya. Eh, iba inulam namin. Marami tayong gagawa, mahangin po. Kalaban natin hangin ngayon. Pero pinagbigyan na tayo ni Lord ng blessing. Kaya okay lang. Kahit mahangin na. Okay, tama na yan. Hangin na eh. Huwag tayong gagawa.